Hello guys! Ho ho ho! Merry Christmas! Kasi guys, na-discover ko na naman ang old design. Yung old design natin na kalan, na-discover ko na naman na hindi na naman siya magkaroon ng carbon. Kaya maagang pamasko to guys. <laughs> Ho ho ho! Oh, sabi ni <laughs> Pareng Boy Bakal, gagayahin natin siya kasi masaya siya pag nag-vlog. Oh, <laughs> yan nyo guys, walang carbon. Kasi mayroon siyang oil pump, oil aerator. <laughs> Grabe guys, pero nagbago lahat yung butas. Yung nozzle natin na dati ni-repair na, hindi na gaya nung una, iba na. Tapos yung oil pump, dalawang ano yan, dalawang side lang ginawa ko kasi kung gawing apat, super na naman mag ano, lakas ng apoy. Aahon pa ngayon. At tingnan nyo yung langis guys, umaahon dito. Oh, katunayan yan sa oil pump oh. Pagka nilakasan mo, ganyan yung talsikan yung langis oh. Kaya hindi to pwedeng pangmalakasan na buga mo ng blower. Ta sipag-ahon yung langis. <laughs> Yan guys oh. Grabe. Pero ngayon, pakita ko lang ngayon nga pwede. Pwede pala yung luma nating design. Kaso lang, kailangan lang ng overflow level, yung overflow na pagdaanan ng langis kung sakaling aabot sa distractor, kailangan yung sa pipeline sa ilalim dapat ipa curve pataas para kasi naglagay ako dito ng ano, naglagay ako dito ng butas para diyan lang tumutulo yung overflow. Kaya tingnan nyo guys, oh, mayroon konting tumutulo. Ayan. Kasi kung ipapatag, pupunta sa blower, dapat babaliin pala pataas para walang pupunta sa blower. Tapos bubutasan na lang doon sa may elbow para doon na lang mahulog yung ano, yung nag-overflow. So depende na lang guys sa design. Gaya kay Bay Joseph na may overflow, pwede yon sa ditong design. So sabi ko guys, eh, solusyonan ko yung lumang design eh, kayang-kaya pala eh. Kasi mayroon tayong kwan na eh, mayroon na tayong pinagayahan kung paano siya magiging hindi magkaroon ng carbon. Yan guys, grabe yan oh, sa sobrang likot ng ano, Sobrang likot na yung langis, oh. Kasi mayroon siyang, pansinin mo dito sa gilid, oh, umuulbo yung dalawang kuwan natin, oh, oil pump. Ayan, oh, dalawang kabilaan, may dalawa lang yung ginawa ko. Tapos yung distractor, halos dumating na yung ano doon, yung langis. Kaya ang distractor patulak siya pagilid ngayon. Pero walang langis, walang carbon sa gilid, wala pa eh. Ano to, tumatakbo na ng kwan eh. 20 minutes. Oh, kung dating kalan ko nito, ito, kung hindi ko binago ito, eh, 20 minutes magkaroon ng konti eh. May konti ng carbon, siya wala oh. Kasi binago nga natin yung design. Basta ibig sabihin ko binago yung design. Yung mga butas, nag-iba na talaga. Iba. Ginaya natin yung design yung ano. Nag-iba at saka may paano i-set up yung oil pump. Laking tulong yung oil pump kasi biruin mo yan oh. Isip pag-ahon sa taas yung langis oh. Nakarating dito pa oh. Ayan oh, nakarating dito oh. Sino manatiling carbon dyan nung hindi lumipad? Grabe guys, para siyang kandila. Steady apoy ito guys. Ha ho ho ho. Maagang pamasko. Sa wakas nakuha ko na rin yung solusyon sa dati ng paghihirap natin na nilalagyan pa ng manual carbon breaker. Ito hindi na. <laughs> Grabe oh. <laughs> Grabe, gusto nang lumipad yung ano eh. Yung langis eh, pataas eh oh. Andyan, andyan oh. Andyan. Kung lakasan yan, kasi pinalakasan ko yung nag-preheat ako, pinalakasan ko kaya sipag-ahon talaga eh. Pag nagpe-preheat ka, sipag-ahon talaga yung langis eh. Oh, talaga guys, ang clear na clear yung apoy oh. <laughs> Wala nang carbon sa dati. Pwede din pala. Sa ako na lang ituturo yun guys. Ibig sabihin, kayang solusyonan. So, sa mga naghihintay dyan ng mga kaning ano, lamig, malapit na. Malapit na rin masolusyonan yung kalan natin na ano, dati nagkakarbon, ngayon wala na guys. <laughs> Kami una ni Paring Boy Bakal ang makakuha nito, makasubok. Tuturo ko muna sa kanya kasi kapitbahay ko eh. Busy siya ngayon na mayroon daw sila seminar ngayon. So, tinawagan ko kanina na nakuha ko na yung solusyon sa old model na kalan. Tingnan nyo guys, ang apoy oh. <laughs> Ho, ho, ho. Grabe. <laughs> Nakuha ko na naman guys. So, bakit? Nakuha natin guys. So, Kaloob na naman ng Panginoon, guys. Ito. Hindi na naman natin angkinin ang discovery nito. Lahat ng kapurihan ay sa Panginoon talaga. Wala tayong pagmamalaki, guys, sa sarili natin, guys. So, instrumento lang tayo na gagawa ng mga bagay. Pero ang higit sa lahat ay Panginoon pa rin lahat ng may-ari dito eh. Lahat ng materyales sa Panginoon, kaya gumagawa lang tayo. So, lahat ng pasasalamat ay sa Panginoon talaga. Kasi bakit? Ika, eh, kalan to eh, ginagamit to eh. Ito guys, pagka ano to eh, pagka sa restaurant to guys, wala nang problema to eh. Tuloy-tuloy na yung sindi. Wala ka nang problema na iahon-ahon mo pa yung salang mo. Kasi no carbon nga siya eh. <laughs> Yun nga yung pinopromote natin ngayon, didi-discover natin no carbon. No carbon inside the chamber. Oh, yan nga si Pare Boy Bakal eh. Tuwang-tuwa siya nung nag-vlog siya sa kanyang ginawa din na T-connector. Pero sa akin pala eh, pwede palang solusyonan yung <laughs> luma. Pero hirap gawin guys. Yan ang masasabi ko muna ngayon. Hindi ko papakita to. Mahirap gawin yung oil pump. Yung oil pump at saka binago na yung ano, binago yung alignment ng kwan, butas. Nag-iba na siya eh. Tingnan nyo guys oh. Clear, clear. Aha, ang langis oh, nagsayaw-sayaw oh. <laughs> Ito guys, ilang minutes lang to pinapakita ko, konti lang to, pero patatakbuhin ko to ng kulang-kulang 2 oras kasi malaki to eh, 16 chamber to eh. Kaya pag na-discover ko yung 16 chamber, wala nang problema, pwede na pang restaurant. Tuloy-tuloy yung luto, pwede. Tsaka pagkatapos ko na naman guys itong 16, pupunta naman ako sa 18. Yung 8 na naman ang subukan ko. Pero guys, sa totoo lang magbawas yung puwersa ng apoy, magbabawas. Pero no problem. Basta importante walang carbon. Yun lang man ang ano natin. Malakas nga yung apoy mo eh. Pag maya-maya eh pumiyok dahil marami ng carbon sa ibabaw ng langis. Ito tuloy-tuloy eh. <laughs> Para lang siyang gasol. Guys, parang gasol tuloy-tuloy. Grabe yung ulbo yung langis doon oh. Itong side na to at saka doon, ulbo yan oh. Ulbo, parang bukal ba na sumisirit. <laughs> Grabe guys. Walang indikasyon na magkaroon ng carbon oh. Grabe guys. Yan. <laughs> Merry Christmas.
Na-discover na naman natin <laughs> ang old model. <laughs> Grabe guys. Ito hindi ko na ito pinapansin sana eh kasi magkakarbon nga eh. Ito nang ginagamit ko sana eh. Pero okay pa rin ito. Hindi ito yung new design ko, hindi ko talaga talagang papatuloy ko talaga dahil ganyan naman siya kabilis alisin, no? Yung nozzle niya ganyan kabilis alisin. Ang bilis maglinis ka dyan, no? So patuloy pa rin to. Ito patuloy to. Tapos yung old model pwede rin. Pwede rin na itutuloy sa malaking chamber. Sa malaking chamber pwede. Pero kailangan lang yung sa ilalim na air pipeline nakaangat para walang langis na pupunta sa ano doon sa blower guys. Yun lang, mayroon lang siyang kailangan, mayroon lang siyang overflow. Ah, ho, ho, steady yung apoy. <laughs> Grabe. Guys, kulang-kulang kalahating oras na yan guys. Murang nag-preheat ako. Bago ko pinakita sa inyo, tumatakbo na ng ilang minutes. <laughs> May solusyon na guys. Happy birthday na. Ay, happy birthday. Merry Christmas na lang ito talaga. Pamasko to. Maagang pamasko. Regalo to na nasolusyonan na naman. Kasi balak ko ito carbon breaker eh. Kasi di sais nga siya. Pero sos, oh. Kulang-kulang na siya kalahating oras ang takbo. Pero yun pa rin, liquid. Milty na milty siya, oh. Ho, ho, grabe guys. May solusyon na naman ako sa D6. Sabi ko nga eh, solusyonan ko yung D6 eh. Kasi yung D6 talagang pangmalakasan na salang. Pangmalakasan na salang guys. Ito, ang kwan dito, ang labanan dito sa nozzle lang. Doon ka mag-calibrate sa nozzle. Kung gusto mo yung nozzle na walang langis, walang carbon, gagawa ka ng may oil pump. Tapos yung butas, ibahin mo. Kung gusto mo yung nozzle na malakas na magka-carbon, gawa kayo sinaunang design, pwede rin. Pero ako kahit humina kunti yung apoy, doon na ako sa walang carbon. Kasi tuloy-tuloy yung apoy eh, para siyang gasol eh. <laughs> Grabe guys. Yan. So malaman to mamaya ni paring Boy Bakal. Ito, tuloy-tuloy to sindi guys. Abutin ko to ng 2 hours.
2 hours kasi 12 minutes na ngayon. Tapos kanina pa nag-umpisa, kalahati na. Abutin ko to ng 2 oras para mapatunayan ko na no carbon. Ayan guys, pwede na to pag international, buong mundo na pagka nagaya nila ito guys, walang problema to guys. Kasi yun ang sakit ng mga use oil stove, magka-carbon talaga eh. <laughs> Sa wakas, ang lahat guys ay kapurihan sa lahat ng nagbibigay ng talent. Sa Panginoon talaga. Hindi natin ipagmayabang, hindi ako nagmamayabang din guys. So pag diniscover natin, mayroon talagang nagbibigay na talent. Saludo talaga ako sa Panginoon na binigyan tayo ng ganitong talent na tutuklasin ang mga bagay na imposible. Kasi sa Panginoon nga, walang imposible. Sus, grabe guys, oh. Yung